What is up mga boss? Meron na naman tayong tino-troubleshoot rito na N MAX one five five version two. Bale ano, may check engine yun sa panel. So ito troubleshoot natin to. Bale umaandar naman to. Dinala lang natin sa atin ng customer. Ito nga pala yung diagnostic tool natin. Bali pang delete lang naman to. Murang-mura lang yan. Mabibili nyo to sa Shopee. Hanapin nyo lang yan, oh. Bali yan ngayon, Bia, Viecar yung uh, pangalan niya. Ilalagay ko na lang sa description box yung yung pangalan niya kung saan nabibili sa Shopee. Yung seller niyan. Bali yan nga, oh. Read codes. Ayan na, read codes na natin. Bali ang lumabas niya, P zero five six zero System voltage. Uh, pasensya na kayo mga boss kasi medyo malabo yung ating cellphone. Hindi natin ma medyo ma ano, ma-zoom. Ayan, oh. Pero nakikita naman P zero five yung error code niya. And P zero five six zero system voltage. So possible to nag, uh, nag-start siya ng ano, yung voltage na binibigay niya pag nag-start tumaas. Kasi wala naman tong kick eh. Parang magnetic yung binibigay niya. Nabigla yung bato ng kuryente pag nag-push start. Kaya siguro nag-check engine yung motor. Ayan, uh, i-delete natin yan. Ito, murang-mura lang to. Mabibili nyo lang to. Ito, try natin i-delete. Ah, erase na natin yan, boss. Oh. Yes. Yeah, di ba? Ayos, nawala na yung check engine ni sir. So, ganun lang mga boss. Ito, ganito lang mag-diagnose kung sakali. Umaandar naman to. So, ano, ano lang si sir na lumabas yung uh, check engine niya. O, ganito lang yung mga boss.
Bale, okay goods na to, wala nang check engine. Di na mangangamba si sir. Thank you sir, salamat sa suporta.